Isa talaga si Michelle Dee na most loved beauty queen. Marami talaga ang humahanga sa kanya dahil hindi lang siya maganda, matalino at talaga namang mabait sa personal. Kaya naman marami ang nag-alala nang sakmalin siya ng sarili niyang aso. At talaga naman sa mukha pa nagkaroon ng sugat. Kaya tuloy ang mga netizens ay nag-aalala. Anong nangyari at bakit sinakmal siya ng kanyang alagang husky? Ating alamin kung ano na nga ba ang kalagayan ni Michelle Dee. Uso pa man din ngayon ang mga rabies at nakakatakot yon. Kaya ating alamin ang update. Siyempre, isa sa puhunan ng mga artista, modelo, beauty queen ay ang kanilang magandang mukha. Kaya naman maraming nag-aalala sa beauty queen turned actress na si Michelle Dee dahil sa napabalitang sinakmal siya ng kanyang aso. At talaga naman, maraming sugat ang kanyang mukha, makikita dito na ginamot na ang mukha niya. Ibinahagi nga ni Michelle Dee na sinakmal siya at kinagat siya ng kanyang alagang aso na isang husky. At ito ay kanyang ipinost sa kanyang Instagram account. Videong ito ay ipinakita ni Michelle Dee ang sugat na natamo niya sa pagkagat ng kanyang alagang aso na meron sa ilalim ng kanyang mata at baba. Na ikinuwento ni Michelle Dee ang nangyari. May unexpected Tuesday plot twist. Sa mukha ko pa talaga, ayon sa aktres. Sa isang hiwalay na I G story ay ibinahagi naman ni Michelle Dee ang video kung saan makikitang bumisita siya sa clinic para ipaggamot ang kanyang sugat. At talaga naman, kailangan din daw niya magpa-anti-tetano at the same time anti-rabies. Although alaga niya naman ang asong yon, pero kasi nakagat siya sa mukha. Ayon sa kwento ni Michelle Dee, ay hindi naman daw yon aggression sa kanyang alaga. Freak accident lang daw yon. Her mouth was open, my face was right beside her kasi magkatabi kami. So parang ganun lang. And that's why the abrasion's actually not super deep. It was just really skin. Ayon sa kwento ni Michelle.
Ang kwento ni Michelle ay aksidente lang naman yun kasi lagi niya ngang kaharutan ang kanyang alagang aso at binubuhat-buhat niya pa ito. At talagang katabi niya pa nga ito minsan pag natutulog. Kaya lang ay kailangan daw niyang ipagamot ito kasi marami siyang showbiz commitments. At marami rin siyang kailangan gawin sa kanyang pagmamodelo. Nag-advise din si Michelle Dee na huwag isawalang bahala ang kagat ng aso kahit alaga niyo pa yun. Nag-advise din si Michelle Dee na huwag isawalang bahala ang kagat ng inyong mga alaga kahit alaga niyo pa yan. Kailangan pa rin daw magpa-vaccine ng anti-tetanus at the same time anti-rabies para sa protection. Nauso ngayon pa man din ang nagte-trending na cause ng anti-rabies kung saan ay marami ang namamatay. Sa ngayon ay nagpapagaling na si Michelle Dee. Sana daw ay gumaling agad ang kanyang mga sugat sa mukha, lalo na't marami siyang mga proyektong dapat gawin. At ikinuwento niya pa nga na parang nagigilty daw ang kanyang aso, ramdam daw din niya na may kasalanan siya. Pero ayon kay Michelle ay wala naman daw kasalanan ng kanyang aso dahil aksidente din yun. At sabi niya ay love na love niya pa rin ang kanyang asong husky. O di ba naman, kahit ikaw naman mapapahag ka din sa cute na cute niyang asong husky. Kaya kay Michelle, magpagaling ka ayon sa mga netizens. Kaya naman sa lahat na may mga alagang fur babies, kailangan din talaga natin proteksyonan ng ating mga sarili. Tayo na ay magpa-vaccine ng anti-rabies at anti-tetanus. Hanggang sa muli, bye!